Hello mga boss, Louie Toribio, isang C A D operator. Pag-uusapan natin kung paano mag-plot sa paper space. Step by step, ituturo ko sa inyo kung paano mag-plot sa paper space ng naka-scale. Kaya huwag natin patagalin pa, simulan natin! Intro! Simulan natin. Unang gagawin natin, lagyan natin ng mga dimension to. Ito. Ito. Para malaman natin yung scale, scale nito pag nag-plot tayo. Ito, kunwari ito. Ano kaya yung scale ito? Ang gamit ko palang dimension mga boss ay annotative. Para maging automatic na siya. Kung anong scale yung gagamitin mo na dimension. Kunwari, ito. Ang ginamit kong dimension nito, one is to one hundred. Click nyo lang dito, one is to one hundred. D L I. Yan. one is to one hundred. Pag, pag pinlot ko dun sa paper space, ang scale nito, one is to one hundred. Tingnan natin ha. Muna tayo dito. Sa A three. Ito. Ito, nag, ang gawin nyo lang, page setup, modify. Ito, nakaset na ito eh. Ang, ang ginamit gamit ko ay monochrome. Ito kasi may yung mga iba gumagamit ng pen assignment. Pero tayo muna, itong monochrome muna tayo. Monochrome, tapos ito, kung pwede, kung gusto nyo maging black yung lalagay nyo ditong ano, na model, modify, click nyo lang to, display plot style. Click nyo lang. Yan. Tapos itong P D F. Yan. Tapos yung size na gagamitin nyo. Ito, nag, may video naman ako dito. Panoorin nyo na lang kung paano gumawa ng title block na sarili nyo. Ito, Windows. Click nyo lang dito. Yan. Tapos center nyo siya. Yan. Huwag yung gagamitin to. Huwag yung fit to paper. Huwag yung gaganyan. Yan. Tapos select nyo yung one is to one. Ang gamit natin M M, kaya one is to one lagi. Yan. one is to one. Okay na yan. Tapos okay. Close. Yan. Nakaset na tayo ng, ng plot natin. Susunod natin, ilagay natin yung ito to. Itong floor plan doon sa ito. Scale natin dito. Ang gawin nyo lang, M B. Click natin dito. Yan. Ano ginamit nating dimension kanina? Ang gamit natin, one is to one hundred. Ang scale nito, one is to one hundred din. Tingnan nyo ha. one is to one hundred. Yan. Diba? Bilis lang malaman mga boss kung ano yung scale na gagamitin mo dito sa paper space. Tapos next natin, tignan natin na. Tignan natin ng sample ulit. Ito, kunwari ito. D L I natin.
Yan. Tingnan nyo, ang laki masyado. Ang gamit ko, one is to one hundred na scale. Yan. Laki. Ang gawin nyo lang dyan, delete natin to ha. Baguhin nyo lang. Try natin itong one is to twenty. D L I natin. Boom. Yan. Sakto lang, di ba? Yan. Yan. Sakto lang. Pag pinat mo dun sa paper space, alam mo na yung scale niya. one is to twenty. Try natin tong, ito. Wall footing naman. D L I natin. Yan. Sample lang to mga boss ha. Sample lang. Para maipakita ko lang kung anong scale ang gagamitin mo pag pinat mo na dun sa paper space. Ito, tingnan mo. one, ito. Scale natin one is to twenty. Sakto lang siya, di ba? D C O natin. Yan. Ari, ganyan. Sample. Yan. Tapos, yan natin dito. D L I. Yan. Yan. Ano yung scale natin ito? one is to twenty. Di ba? Kunwari, ito, ito, ito. Di ba? Mas maliit na siya. Try natin siyang one is to ten. Kunwari, one is to ten. D L I. Di ba? Kikita nyo naman, medyo malaki yung dimension natin na nilagay. Gawin nyo lang dyan, baguhin nyo siya, one is to five. D L I. Yan. Oh, tingnan nyo, bagay siya, di ba? Yan. Maliit lang siya, sakto lang doon sa model na dimension natin yan. Tapos, lagyan natin dito para mas maganda yan. Ang gawin nyo lang dito, pag nagda-dimension kayo, kung gusto nyo tuloy-tuloy yung dimension nyo, gamitin nyo lang D C O lang. Type nyo lang D C O, enter. Tapos yan, diretso-diretso na yan. Yan. Click nyo lang yung saan linya. Yan. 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 Boom. Lipat lang natin dito. Yan. Boom. Yan. Yan. Tapos, sample natin to. Sukatan natin ito. Yun. Yan. Ano yung scale ito? one is to five. Kaya punta tayo dun sa A three size natin. Ito. Ito, naka-scale na tayo. Ito, na-scale na pala. one is to one hundred. Tapos, punta tayo M B natin ulit. Yan. Click natin. Try natin tong ito, ito, ito. Wall footing. Ang scale natin kanina dito is one is to twenty. Try natin tong one is to twenty. Boom. Yan. Diba? I-adjust nyo lang dito. Ito. Kunwari, i-adjust nyo lang. Para maging kasya siya. Yan. Tapos, move natin siya. Yan. Move natin dito. Yan. Move mo lang.
Boom. Boom. Yan. Diba? Try natin yung C H B kanina. M B. Boom. Hanapin mo yung C H B. Kunwari, ito. Sobrang liit, diba? Scale natin siya ng one is to five yung scale na ginamit nating dimension kanina. Kaya, punta tayo dito. one is to five. Yan. Naka-scale na siya. Diba? Pag tama yung scale mo na nilagay dito, yung mga text mo, magkaka-size din. Tingnan mo, magkaka-size. Diba? Magkaka-size silang lahat. Yung pinto naman, M B. Yan. Punta tayo sa pinto. Yan. Ito. Scale natin kanina dito, one is to twenty. Kaya one is to twenty din. Ito, one is to twenty. Yan. Yan. Tapos na. Diba? Sobrang bilis lang mag-scale mga boss dito. Kaya medyo madami pa siguro nalilito dito. Diba? Sobrang dali lang naman eh. Yan. Naka-scale na siya. Tapos copy natin dito. Ito, may video na rin ako. Panoorin nyo na lang din yung mga una kong video. May ginawa kong kung paano gumawa nitong title block. Ito, ito, ito. Ito. Yan. Tapos, type nyo lang yung scale na ginamit nyo. Kunwari, ito. Yan. one is to one hundred. Tapos, type nyo lang din one is to one hundred. Ito. Full footing. Yan. Ganyan mo lang siya. I-move natin. Ayaw mo move. Yan. Click natin siya dito. Yan. Tapos, door. Go tayo sa door. Yan. Tapos, punta tayo sa C H B. Yan. Natin to. Natin yan. Para hindi sagabal. Yan. Yan. Diba? Tapos, gawin nyo dito yung mga nilagay nyo line. Diba? Nakita yung line, diba? Gawin nyo lang. Highlight nyo lang yan. Yan. Highlight nyo lang. Tapos, gamit, gawin yung dead points para mawala. Yan. Pag nag-print kayo, mawawala na yung line na yan. Yan natin. Control P, Windows, tapos, natin dito. Yan. Yeah. Kita nyo? Tapos, one is to one.
Yan. Yan, di ba? Ganun lang kadali mag-scale dito sa paper space. Ganun lang, yung tinuro ko sa inyo, punta lang kayo dito. Yan. Ang gamitin yung dimension na lang para malaman nyo annotative lagi. Yan. Tapos, kunwari dito. Tapos, pindutin nyo, ito, ito na sa baba. Ito kasi, parang ganyan siya. Tingnan nyo, wala siyang dimension dito. Pindot nyo lang to para makita yung dimension. Show annotative object. Pindot niya lang. Ayan. Tingnan mo. Yan. Tingnan mo, pag hindi na pindot, nawawala. Ayan. Para makita tong, ito, ito, ito. Itong mga to. Ayan. Diba? So, ganoon lang kadali mag-plot sa paper space. Kaya subukan nyo rin to pag wala kayong ginagawa para ma-practice, practice nyo siya. Kaya sa susunod kadali mga boss. Kaya pag wala kayong ginagawa, try nyo tong ginawa kong video kung paano mag-plot sa paper space. Kaya abang-abang lang sa susunod na video ko uh, kung ano pang pwedeng ituro sa inyo para mabilis kayong matuto. Kaya bye-bye na mga boss!